Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 15 ng Abril, ipinagdiriwang natin si San Abondius. Kamusta? Si San Abondius ay isang pari ng simbahang Katoliko Romano mula sa ika-9 taon, ipinanganak sa lungsod ng Roma. Kaunti lamang ang alam tungkol sa kanyang buhay, ngunit iginagalang siya dahil sa kanyang kabanalan, dedikasyon at paglilingkod sa simbahan. Narito ang isang dasal para kay San Abondius. O Diyos na nagbigay kay San Abondius ng biyaya ng martiryo para sa kanyang matibay na pananampalataya sa iyo, bigyan mo kami, hinihiling namin, ng lakas upang magpatuloy sa aming sariling pananampalataya sa kabila ng mga hamon at mga kahirapan ng buhay. Morning sa pamamagitan ng mga Panginoong Hesukristo, iyong anak, na nabubuhay at naghahari kasama mo sa pagkakaisa ng Banal na Espiritu, iisang Diyos magpasawalang hanggan. Amen. May iba pa yung mga santo na ipinagdiriwang na ngayong araw. San Paterno ng Vannes, ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.